Hi guys! Wala pa ba kayong schedule sa Word App? Ayan guys, ituturo ko po sa inyo kung anong oras po ang magandang i- i-book appointment. Ayan guys, punta po tayo sa settings. Guys, pag wala pa po kayong invite, ayan guys, so invite. Meron po akong invite. Pwede nyo po ilagay yan dyan guys. Ayan. Guys, madali, mag, maganda po sa madaling araw guys, lalo na pag one A M. Ayun guys, magsilabasan ang mga schedule. Ayan guys, so tingnan po natin dito guys. Okay, find herb. Walang kahirap-hirap magpa-book appointment ng madaling araw. Ayan. Ayan o. Kung saan kayo malapit, pipindutin nyo lang po dyan. Ayan. Ayan o, malapit po sa amin yan, yung apat na yan. Di talaga ako basta-basta nakapasok. Dalawang araw na di ako basta-basta nakapasok. And show, ang daming nilapag nila kasi nga tapos na yung ano nila ng ano, yung scanning. Kaya pag madaling araw, maglalapag na po sila dyan ng mga schedule. Ayan, kung alam ko lang po to guys, matagal na sana akong nagpapa-schedule ng ganito. Ayan o. Sa, ang malapit po sa amin guys is Baclaran. Ayan, pipindutin natin yung Baclaran. Ayan, magugulat ka dyan guys. Ang daming, oh, ayan oh. Ganyan oh. Di na, sa araw guys, di natin makikita yung ganito ma-schedule eh. Pahirapan pa pag pahabol, ma, depende kung mahahabol natin yung mga schedule eh. Pero hindi ganito guys, di ba? Kaya maganda talaga pag madaling araw, one A M. Yan ang maganda guys. Ayan. Nahihirapan ako guys dyan guys kung anong, kung anong schedule ang oras ang nilagay. Kasi ano eh, syempre may trabaho. Ayan. Kaya nag-decide na dyan ako guys na alas otso na lang. Ayan. Ng gabi. Ayan. Tapos book appointment natin guys. Ganito lang po guys. Pag napindot natin yung book appointment, ayan. Ganito na po ang kalabasan. Book. See you at the herb. Ayan siya guys. Continue. Ayan. Find herb. Ayan. Diyan na po natin makikita na ang schedule natin guys. Ayan. Yun ang pinindot natin. Ayan siya guys, diba? Mabilis lang. Pag sa ano, araw talagang pahirapan pa talaga. Di, pag napindot mo talaga Baclaran, di mo, wala na ka talaga agad na schedule eh. Ayan guys, so. Sa hindi pa po nag-subscribe sa YouTube channel ko, guys, pa-subscribe naman, like, comment, and share. Thank you guys sa mga nanood ng mga video ko. Maraming maraming salamat.